Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung akala mo ikaw yung nanalo.
สุทินครับ สุทินครับ แต่ว่า แม่สุ
<laughs> Ito pa lang, totoong nanalo.
จะได้ยินว่าเป็นสุเหมือนกันเขาดีใจ
Siya lang din ata kasi ang nagkusang tinaas yung kamay niya eh.
ก็ดีใจ
Eh, celebrate na. Gulat siya. Ano ka ngayon? Kawawa naman. Aba, kakaiba rin sa restaurant na to ah. Baala ang ginagamit. Pero mukhang masarap naman yung mga pagkain nila.
Andiyan ka na pala.
Di, ano ba itong pinagagawa mo?
Ano na naman?
Yung tumbler ko, di. Saan mo ba yun binili? Ang pangit-pangit.
Bakit po?
Tignan mo naman, oh.
Shopee ko binili yun ah.
Tignan mo to.
Sa Shopee ko na nga binili yun eh.
Ano bang klaseng tumbler yan?
Ang laki-laki ng takip. Ang hirap gamitin, di, oh.
Patingin nga.
Ano ba yun?
Oh.
Bakit yun yung dinala mo?
Yung pangmanok.
Eh, sabi mo sa ibabaw ng
Eh paano yan? Sabungero sa tatay niya eh. Babay bangkito na talaga. Para makasakay lang. Para saan ba kasi yan? Hindi ko sa'yo ate.
Tawagan. Sigang dungag, sigang dungag.
Ah, dagdagan pa daw.
Isa pa. Tapos na pag isa pa.
Kulang pa daw.
Tanawag buhaton sa witis. Oh. Gihatag action sa panood.
Isa pa talaga. <clears throat> Di pa nakontento ah.
Buwag ka talaga bigta. Sige dawata. Wata bing, asa naman ka?
Binigay na lang. 3 oras na akong paikot-ikot sa palengke. Wala pa rin tumatawag sa akin ng pogi. Magpagupit ka para tawagin nga pogi. <laughs> Bulong mo't pinangbayad na. Yan ang hindi nila kayang gawin.
No, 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 no.
Nagkape ka lang. Nagkapera ka pa. Akala na mamalimos. Wow. Ganda naman ang buhok niya. Sobrang ganda.
Ay, nako. Yan, tinatawag na telecogenic.
Ayo! Pautang ako!
Buwagan dan.
Sa panahon karon di kita mangutang og sayo pa.
Aga pa kasi ate daw. Huwag ka muna mangutang.
Sige, nakabidyo ka. Sagutin mo kami, nakabidyo ka. Sige, <laughs> gagatin mo kami, nakabidyo ka.
Yung mga aso nagtataka. Hindi naman ata to sila natatakot.
Pamuhin ko lamig. Sige.
Kasi tumatawa sila.
Sa una, gamay pa ko, daghan kay moingon nga, "Hikap ko lalat bi." Nya karon nga nadako na ko, wala na.
Talaga. Ang bata daw siya. Marami nagsasabing pahawak yung ano niya.
Pareha diay ta diay. Ah, nga sa una pud gamay pa ko naa poy mayon nga hikap ko tintin be. Karon asa na ka sila ron? Di naman na ko kita nila.
Talaga.
Di, butang tubig.
No, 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 no.
<laughs> Gawin talaga lahat ay no?
Kung ang English ng papa ay father at ang mama naman ay mother, ano naman ang English ng lola?
Ladder.
<laughs> Ladder. Akala ka loader. <laughs> Naubusan na pasensya.
Bay, daghan na nagkuha da bay. Bay, manguli na ta bay, mingaw mang damang Dara unsa man yung damang ani bay?
Usang gagamba ngayon.
Bay, gas.
<laughs> Hindi naman gagamba ata yan, idol. Pa, ba't ka naman nakamot dyan ate?
Ginagawa mo.
Ba, may pasingsing na si idol ah. Sana all. Ang tawa naman si ate.
Di totoo yan.
Ba, may pahalik pa.
No, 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 no.
May naamoy siya. Eh, paano naman kasi? Nagkamot si ate. Ba, grabe naman yan. Paraan mo ng paghugas, idol. Kakaiba yan ah.
I want problems always.
<laughs> Si kuya palang gusto niya ate. Reverse cam. Maganda pag may ganito yung sasakyan ano.
Para yung mga cart sa mall eh. Ang layo pala.
Sino ang sumulat ng Noli Me Tangere?
Hindi mo matrasan. Sino?
Noli de Castro.
Naloko na.
Boy, may additional order pa doon. Bakit nakabusangot ka na naman? Dapat maging friendly ka sa mga customers natin. Huwag ganyan.
Tama. Kainis nga rin naman talaga yung mga
Ayan pala, friendly ka pala eh.
suplado. Ano?
Ganyan,
Dapat ganyan.
<laughs>
Masyado naman natin. Sumobra.
Mata ni
Aba.
Mata ni ko pa.
Dinaan mo na sa kanin para dumikit. Mukhang nagtitipid. Malupit. Aba, talaga naman. Wala naman siyang buhok. Isa rin to. Mas malala. Ano yan? Kubra.
No, no, no.
<laughs> Muntik na ate. Takin sa puso si ate. Papap dol. Ba. Bait naman ang batang to.
I don't want peace. I want problems always.
Ano pa magkakape tatay mo? <laughs> Tapon na.
No, no.